Mga inday, maghugas time naman ako. Ang dami yung hugasan. Yan guys, panoorin niyo ako maghugas. Lapag ko lang dito yung aking oh. Kunyari. Wait lang guys, wala akong tsinelas. Yan. Yan guys, panoorin niyo ako maghugas. Kasi guys, itong mga ito ay gawain ng mga bata guys. Dapat marunong kayo sumunod sa mga, tsaka marunong kayo magkusa. Guys. Mga bata pa lang dyan, dapat marunong na kayo magkusa. Kusaan niyo naman kayo tumulong sa mga magulang. Hindi naman naman ko ito. Yung baldawan guys. Sabunan na natin siya guys. Gagamitin ko sa mga kapatid ko yung phone naman. Guys, ako po araw-araw na po kasi kapag walang pasok ko guys. Mga linggo lang po ako nakaka-post ng vlogger ko. Hindi po lahat po na vlog ko po ay napopost ko. Yun guys, yung mga hugasan. Hugas pa mo. Guys, matumulong kayo. Tingnan nyo. Tulog yung mama ko. Pinapahugas to sa akin. Hugasan ko naman guys. Tapos ito guys, dito nyo ilalagay nyo. Kuskus-kuskusin nyo. Tapos magagalit mama ko kapag madulas to. At mabalnang ko. Ganyan. Eh, pag napag ko na po siya dito sa parte. Yan, dyan na siya. Kasi iba-iba naman. Panoorin nyo lang ako maghugas. Tututo kayo. Ito guys. Oh. Gamitan kasi ng ito mangkok guys. Dyan, dyan. Hugasan nyo yung mga ayos. Ayan. Hugasan nyo yung kiskisin nyo po. Tay, I'm 10 years old. I'm 10 years old. Joke lang guys. Bata pa lang po, marunong na ako magtulong sa mga magulang. Wala si kuya ko dito. Nakatambak po talaga dito sa hugasan, kuya ko. Pero nasa school po siya. Ano siya, kasi pag wala ako, di po ako pumasok. Kasi po, nasa pakiramdam ko kanina, sumasakit ko. Diyan po, di muna ako pinapasok ng magulang ko. Tapos, bukas po papasok na din po ako.
Hey guys, hindi ako puro mga pusa guys. Malon. Di po kasi ako puro absinera. Yan guys, follow nyo ako sa aking YouTube channel. Ito lang yan guys, My Inday Church nyo. As niyan mga Inday. Suggestion nyo guys. Mga Inday. Makikita nyo ang aking profile pic. Tapos makikita nyo yan. I-follow, subscribe nyo din ako para makatulong kayo. Kaya guys, nagbablog din ako ng mga ideas, foods. Ganun yan guys. Mamaya, magbablog din ako ng idea foods natin. At saka, ng banding natin. So guys, tapos na to. Nakabela na to. Natin. Guys, una muna kamay ko guys. Sunod yung mga ano. Hindi natin mapuno. Tapos guys, kapag ito sa mga side namin, pinupuso namin yung inodoro namin guys. Kasi kami sanay. Tapos yan, sa amin ito sanay. Ito po, ay ginaganon-ganon namin. Itong tripos, ganun-ganun namin. Dapat po talaga linis yan. Mga shoutout naman po ito ng mga tita-tita ko. Sikat ko. Post ko sa FB. <laughs> Oh, mababasa kayo guys. Kapag madulas po yung ulit guys. Ito sanay. Ito po dito po nilalagay. Ito po guys. Nabal naman po siya naman. Ito po, pagalitan ako ng mama ko. Madulas linis. Ito na lang po pinagamitin ng bata ko lang. Marunong na po ako mag sa aking makina. Kailangan mabasag po yun. Kakain kasi kami mamaya. Samahan niyo ako sa mukbang ko. I-upload ko yan guys. Linis time muna tayo. <laughs> Hindi po ang gagawin. Hintayin ko lang po. Ano ba ito kasi? Jill! Oh, papatuyo ako.
Pahiram ako.
Mamaya mapahiram naman kita pagkatapos ko.
Lapit ka na ba? Lapit ka na ba?
Malapit na ako tapos sa hugas. Mamaya i-upload ko na lang to. Ayan. I-upload ko tong video mamaya.
Guys, may ano pala dito, guys.
Hindi mabasag to.
Mami talaga. Yes po, mami talaga ang namin sa nanay namin. Okay guys naman na kami, tawagin mami si mama. Sanay naman kami tawagin yung lola namin mama. Kasi nga po ito ng mama na, mami namin sa mama. Yes po. Parang madami followers ko po guys. Pero mga inday, ayos lang po kayo. Naka maghugas na yung time ko po na pindutin niyo po yung button po, eh, subscribe na po kayo sa aking mga channel channel, tsaka lagi po kayo naka, ano, sa aking mga ano, upload. Lagi po kayo, official bell. Tapos mag-subscribe na po kayo sa baba. Okay po, bye-bye. See you tomorrow sa aking mga upload. Comment lang po na #Inday, mga Inday. Bye-bye!